Picture mo naman.
Magkano nakalagay?
Eh, tita mo yan eh. Dito po tayo ng tulay, tulay ng Barangay Kapitolyo, papuntang Barangay Oranbo. Capitol Commons. East Capitol Avenue or Street. Yan, papuntang tulay ng ano, Ortigas Bridge. Eh, Ynares. Oh. Ynares Center. Ynares Center ng Pasig. Tayo laman dito, preskong hangin. Presko, presko. Bo, bossing. Stoplight. Kaway naman dyan kay Steve Anton T. Navarro. Sarado. Ah, picture mo ako. Eh, opisina po namin, City Center.